So marami rin po pala. So alam niyo na gagawin. Alam niyo na gagawin. Okay. Usually, ginagawa ganito. Vocalize muna tayo. Check muna natin. Dinig ba tayo dyan sa likod? Pwede ba mag-ingay yung mga nasa likod? Nice, nice. Yung nandito sa kaliwa ko, pwede ba mag-ingay kung naririnig niyo ako? Dinig niyo yan? Yung nandito sa kanan, pwede ba mag-ingay? Ako nga pala. Huwag kayong magalit. Next na kayo. Ay, yung mga nasa harap! Okay? No pressure? Sa susunod na awitin, pwede ba itapon muna natin lahat ng mga problema natin sa buhay? Problema sa trabaho, problema sa eskwela, problema sa puso, problema sa pera. Aawit tayo at lulundag ng sabay-sabay. Kung handa na kayo. Yeah! Oh! Yeah! Oh! Oh! Yeah! Yeah! Oh! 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 Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan Ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ng hagdanan Para lamang makidlatan Sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang sa iyak. Alam niyo na to. Dahil wala ring mangyayari, tayo'y walang Mapapala Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay... Medic, medic dito please. Ganyan. Gawa niyo na space. Medic dito please. May namatay yata. Umaaraw, umuulan. Time out, time out, time out. Time out. Medic dito please. Hindi tayo pwede magsaya kung may kahit isa lang sa atin ang hindi okay. Di ba? Okay na?